Hindi sa picture ah. Picture to.
Hello!
Teka, sama ako. Teka lang. <laughs> Yok, parang mamamatay na ako.
Wala ba kami?
Pangit, parang mamamatay na ako.
Yeah, mamamatay na siya.
Ano, malinaw ba to?
Gusto ko na siya
Teka lang.
Kaya may multo doon. Tumingin ka.
Nalagot ko.
Wala na.
Hindi ko pansin, ha?
Kakain. May ito tayo kakain. Ay, sinamak na ito. Talaga naman ang Grabe.
<laughs>
Pati yun, si-record.
Saan? Teka lang, ayos mo isa. Tibay mo ah! Okay na, dilim. Oo. Documentary. Documentary. Continuation. Oh, Mika, ito na. Say hi.
Oh,
Message para sa anak mo.
lala. Ay, hindi ah. Ganda mo yan. Sa YouTube.
Tama, hindi ba nag-inarte ka pa. Uy, wala ka mukha. Uy, wala ka mukha. Ang dilim, ang dilim. Ayan, ang dilim oh.
Oo. Tara.
Kunyari picture lang. <laughs>
Kami.
Bakit ba to? Ha? Hindi pa nga eh. Baka kasi puro gulay yun eh.
Tara, tingnan natin. Tingnan natin.
Oo, parang picture lang. Pero hindi to picture eh. Utang na loob. Hey, Mark. Ah. <laughs> Ha?
Merce, huwag ka masyado maging seryoso. Yan si Merce. Yan si Noemi yung may epal. O, kakain na kami, ha? Hi! 1 minute and 1 minute. Dami, ah.
Sakto na natin ng 2 minutes para medyo mahaba. Puro ikaw na lang bida.
Bumabawi ka ngayon.